Babae, sila yung tipong nag-overthink malala palagi. Kaya kung nahihirapan kang i-handle sila, mas nahihirapan sila para sa sarili nila. When it comes to relationship, palagi silang nag-overthink sobra. Kapag hindi mo sila pinansin, without any reason, mag-iisip na sila ng kung ano-ano. Late reply o walang update galing sa'yo, nag-overthink malala na ang isang babae. Iniisip na baka may kausap kang iba, may nilalandi kang iba, may kachat kang iba, o kaharutang kasama, o di kaya'y may mahal ka ng iba. Sa ginagawa nilang iyan, hindi nila namamalayan sarili nila'y nasasaktan. Kaya naiinis sila as a overthinker na babae. Kaya intindihin mo sila ha, mahal ka lang talaga nila at ganun lang talaga sila. Mahilig mag-overthink pero madaling mahalin at pakalmahin. Tandaan mo yan. God bless. Hilig mag-overthink pero madaling mahalin at pakalmahin. Ganito pala yung pakiramdam, no? Kapag sobra ka kung magmahal. Halos araw-araw ka natatakot. Natatakot kang mawala siya kasi matagal mo siyang pinangarap. Ayaw mo siyang makitang mapunta sa iba na bumubuo ng panibagong pangarap. Natatakot kang sumaya siya sa piling ng iba at makalimutan niya kung paano mo siya napasaya. Natatakot kang masanay siya sa ibang tao kasi maraming kulang sa buhay mo. Natatakot kang dumating yung araw na pagod na siyang tuparin ang lahat. Pangakong hanggang dulo magkasama kayong tutuparin ang nabuong pangarap. At higit sa lahat, nakakatakot kapag dumating yung araw na sasabihin na lang sa iyo ng taong minamahal mo ang salitang, "Patawad, di na ako masaya." Kasi alam mong may mahal na siyang iba. Mahirap talagang mapunta sa puntong hanggang dulo ipinaglaban mo siya pero sinukuan ka na niya.